May gusto ka bang i-block na friends mo sa Facebook ngunit ayaw mo naman na malaman niya na nakablock siya sa'yo? Guys, sundan mo lang at tapusin ang bidyong ito, dahil ituturo ko kung paano i-block ang inyong friends na hindi niya nalalaman. Kapag sinearch niya ang inyong pangalan, friends pa rin ang nakikita niya. At hindi niya na makikita ang mga pinost mo, at hindi na siya makakatanggap ng notification galing sa'yo. Kung paano gagawin, e-open mo lang ang inyong Facebook apps. Pindutin ang tatlong guhit sa kanan o burger icon. Pindutin ang search icon. E-search mo lang ang inyong friends na gusto mo i-block ngunit friends pa rin ang nakikita niya. Gagawa lang ako ng halimbawa, ito ang isa kong account, kunwari ito yung friends mo. Guys, para mapanood ng buo ang bidyong ito kung sakaling reels ang napanood nyo, pindutin nyo lang ang watch button sa baba para mapunta kayo sa long video. Pindutin ang friends. Pindutin ang take a break. Scroll down. Hanapin mo lang ang limit what Ariel profile will see. Pindutin ang see options. Pindutin mo lang ang hide your post from Ariel's profile. Pindutin ang save. At hindi niya na makikita ang lahat ng mga post mo at hindi na rin siya makakatanggap ng notification galing sa iyo. Sana nakatulong ang bidyong ito sa inyo, at paki-share na rin kung gusto nyo makatulong sa iba. Follow for more tips and tutorials.